Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. May ibubuga nga ba talaga sila kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika update tayo ngayon. So ito nga, Diyos ko, papunta na tayo sa exciting moment lalo na ngayon linggong to dahil ang dalawang pambato natin na lumalahok ngayon dito sa international pageant na si Kirk Bondat at saka si Ana Patricia Lorenzo ay umaarangkada na ng bonggang-bongga. Yes! Talaga naman nakaka-excite dahil nandoon na tayo sa exciting moment. Sabi ko nga, Diyos ko, ramdam na ramdam na ramdam ko talaga ang presensya ng mga pambato natin. Sobrang andoon na talaga sila sa no, gusto talaga nilang manalo. O, isa na dito sa mga pinag-uusapan talaga ngayon si Ana Patricia Lorenzo na nagko-compete sa Miss International Queen at kung saan, ayan nga kahapon nga nagpakitang gilas siya sa kanyang performance para sa national costume at saka sa ano, national costume at saka sa ano ba to, sa evening ga, ah, national costume at saka sa talent portion. Yes! Diyos ko, naloka ako dahil ang galing, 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 galing naman talaga ng Ana Patricia. Ginawa niyo yung lahat ng kanyang makakaya. National costume ay parang katulad ng national costume ni Maria Ahtisa Manalo na parang isda-isda ba yon? Maganda, pero parang feeling ko, naisip ko, yung mga lumalaban noon na parang mas bongga yon, ganon. But, good kung paano niya i-represent yung ano, <laughs> yung ano, tawag dito, yung kanyang national costume. Sa national costume, hindi ko masyadong nagustuhan yung tawag dito, yung kanyang performance na parang sabi ko, ah, okay. So, kasi parang wala naman kasing gagawin yung kanyang national costume. Hindi katulad ng ibang national costume ng ibang country. Like example, yung kay Laos. Diyos ko, talagang pak, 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 di ba? Talon-talon pa si Laos. Talagang performance level talaga si Laos. Tapos gusto ko din yung kay U S A. Ang galing din ng kay U S A na talagang simplihan lang pero parang ang power-power nung dating. Tapos maganda din yung national costume ni Nicaragua. Ah, ni, ano ba to? Ni, yes, ni Nicaragua, ni, ni, ni Myanmar. Maganda din yung kay Myanmar. Tapos maganda din yung kay, ano, kay, sino ba to? Ecuador. Yes, maganda din at ang ganda-ganda niyang tignan. Either Malaysia. Ang akala ko si Malaysia gagapang, sabi niya ay hindi daw pwede. So, sabi ko, okay, yung tiger mo naging pusa. <laughs> Kung ganon. Pero in fairness, magaling silang lahat. At syempre, lahat naman ay ginagawa nila yung kanilang makakaya. Si Cuba, ang ganda din yung national costume at ang ganda din ng presentation niya. Si Japan, maganda din yung national costume ni Japan, di ba? Talagang pakitang gilas din. So kung iisipin mo, ang dami-daming mga talagang naghanda para sa competition na to. Pero hindi naman nagpahuli yung pambato natin. Nai-represent naman niya ng maayos yung kanyang suot-suot na damit at yung kanyang national costume. And maganda naman kasi syempre unique din talaga. But nandoon ako sa part na siguro looking forward ako yung mga ganitong national costume. Siguro yung may mga may mga paandar dapat para mas sobrang bongga, oh, di ba? So siguro kung naglagay siya ng mga bubbles bubbles doon, oh, yung ganon. So hindi ko ina-expect na mananalo tayong best national costume kasi nga tulad ng sinabi ko, madaming nag-perform. And then pagdating naman sa performance niya, in fairness naman sa kanya, grabe ang execution niya pagdating doon sa ayon sa kanyang talent kasi talagang sayaw, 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 sayaw talaga siya. So, medyo doon sa pagsasayaw yan, nakulangan lang ako ng energy. Pero yung concept na gusto nilang ipakita sa competition, nagawa naman nila ng bonggang-bongga. Yung galawan lang talaga na parang power kung tinatawag. Konti lang naman pero magaling pa rin, di ba? Kasi nalibang ako sa kanya ng bonggang-bongga na lalo na't alam ko na hindi pala sumasayaw talaga itong si Ana Patricia Lorenzo. So doon talaga na-amaze talaga ako na parang okay, na itawid mo siya at you are dancing queen na. O, di ba? So yun. So ibig sabihin sa part na yun, talagang ginawa niya yung kanyang makakaya at nakaka-proud dahil ang galing-galing-galing ng execution niya. Talagang hindi naman sila nagkalat sa entablado kahit sabihin mo pa na kulang lang talaga sa hataw, pero nakasayaw naman si girl ng bonggang-bongga at doon ako natuwa. And congratulations syempre. So sa ngayon, nakikita ko malakas pa rin ang laban ni Ana Patricia Lorenzo para sa titulo ng Miss International Queen, pero nandoon din ako sa part na hindi ko alam kung paano niya maipapanalo to. So, titignan natin sa prelim kung ano ang ipapakita niyang galawan at kung ano talaga ang pasabog niya. But for now, ando doon pa lang siya sa sa ano ko, top ten or top five. Ayun. So, ano ba yan? Top ten or top six kasi may top six dito eh. So, yon. So, ganun pa lang ako sa sistema. So, pinakamalayo niya na siguro mararating yung six. Aha. But yung sasabihin mo na mararating niya ba siguro yung last two standing, uh, malaman natin yan sa prelim, di ba? So, sa ngayon, doon na muna ako sa top ten or top six. Yung top six yung pinakamalayo. But lumalaban. Oho. So, mag-expect pa tayo ng more sa susunod na laban nila sa eighteen, ang kanilang preliminary. So, good luck kay Ana Patricia Lorenzo at mabuhay ka. And then, pagdating naman dito kay Kurt Bondat, oh my gosh, ayan nga, marami nagtatanong, tingin mo ba Mama Sam, ilang porsyento ba ang panalo niya? Well, ang masasabi ko, Kurt Bondat, he's a doing well. Katulad din ng kay Ana Patricia, na talagang ginagawa talaga nila yung best nila. Kumbaga, parang job well done sa mga eksenang ipinapakita nila, sa mga event na, na pinupuntahan nila, talagang tapos na and then natapos nila ng maayos, di ba? Bongga. Kay Kurt, nagkaroon sila ng gala, photoshoot, talagang si Kurt, ginagawa niya talaga yung best niya para maipanalo tong laban niya dito sa Mister International. Sa ngayon, isa si Kurt talaga sa masasabi kong radar sa kompetisyon at lahat gusto siya. Pero sabi nga din sa akin, performance ni Kurt ang aabangan para sa kompetisyon ng Mister International. Yung performance level niya na kailangan niya talagang ilabas, kailangan niya ipakita, kailangan niyang gawin. So ako, para sa akin, I'm so excited kung ano pa yung ipapakita ni Kurt sa competition na to. At naniniwala ako na talagang ibibigay niya yung lahat kasi yun naman yung sabi niya sa akin na parang gusto niya talagang ipanalo to ng bonggang-bongga. So for now, nakikita ko si Kurt na siya ang winner. <laughs> Di ba? So siya yung magwi-winner dyan. Pero syempre, pwede pang mabago yan sa mga sasabihin ko sa mga susunod na panahon. Kasi syempre, kung may magpe-perform pang iba, kasi ngayon dito sa Mister International, ang mga titignan mo dito si Korea. Sa Asia ha, si Korea, si Thailand, si Vietnam, si Philippines, ayan. Sila yung mga nakikita ko sa top five na talagang strong. Oho. Si Philippines, si Indonesia, si Vietnam, si Thailand, at saka si, ano pa ba? Sino pa ba? Yung, okay. Philippines, aha, Vietnam, aha, Thailand, uh, di ba? So, tatlo na. Tapos, Korea, aha, apat, and may isa pa. <laughs> Ewan ko sino, na siguro nakahang na yung utak ko. So, Korea, Vietnam, Indonesia, Thailand, and Philippines. Silang lima yun nakikita ko na talagang strong talaga para sa sa titulong sa Asia. Aha, sa Asia na naglalaban-laban. And then malakas din sila Lebanon, malakas din ang laban ni ano, si Korea talaga malakas yan. Si Nigeria, so isa yan sa mga talagang titingnan mo talaga yung galawan nila. But at the end of the story, depende pa rin yan sa magiging presentation nila sa darating na preliminary competition. So, doon talaga magkakaalaman. But Kurt Bondat, isa sa mga nakikita ko for now na very strong sa competition na to. At malalaman natin kung siya nga ba ang puputungan. Pero sa totoo lang guys, alam nyo sa kung bakit ako masaya. Bukod doon sa nayayakap ako ni Kurt. <laughs> na, na nung unang araw, niyakap niya ako. Pangalawang araw, niyakap niya ako. Pangatlong araw, niyakap niya ako. Kaya lang, nagpunta na siya sa content. So, hindi niya na ako mayayakap. <laughs> Charot. So, bukod doon, nakinikilig ako dahil si Kurt Bondat, akala ko, hindi ko, sabi ko, parang mas over pa siya kay Ken saka kay, ano, kay Jordan. Uh-huh. But, nakikita ko na si, si, ano, sa ngayon masasabi ko sa inyo na siya talaga ang mananalo dito. Mm-hmm. Naramdaman ko na, naramdaman ko na na pang-international talaga. Yung, yung tipong, ah, si Kurt kaya yung pwedeng sumunod kay ano, kay, kay Kim, kay ano, ang sagot ko, yes. Yes na yes. I think si Mister Philippines ang mananalo. Tapos, potential din para sa runners-up naman, si Indonesia. Tapos, si, si Korea. Aha, ayan, silang tatlo. Tapos, pwede pumasok sa top six si, sino pa ba? Ah, Lebanon. Aha, pwede din. India. Naku, si India, napakagwapo. Tapos, sino pa ba? Ayan. So, may mga candidates pa ako bang nakalimutan? Nigeria. Ah, di ba? So, ako para sa akin ha, Nigeria, Lebanon, ah, sa top six ha, Nigeria, Lebanon, France. Ah, malakas din si France. Nigeria, Lebanon, France, Indonesia, Korea, and Philippines. Pang seven, isama mo na si Thailand. O, di ba? Tapos, isama mo din si Carlo, ah, si Costa Rica. Yes. Ayan. Sila yung mga talagang naglalaban-laban na malakas talaga yung presensya sa competition na to. Pero syempre, pwede pa itong mabago ang mga eksena nila sa mga susunod na araw. But for now, nakikita kong malakas ang laban ng ating pambato. At para sa akin, siya ang mananalo. So, yon. Pero, tingnan natin sa prelim kung sabi nga nila, sabi nga ng mga ibang nakakausap natin na ano, sabi niya, tingnan natin sa performance. So, yan. So, performance na lang talaga titingnan si ano at feeling ko kaya niya na to. So, bukas at today, magaganap ang national costume dito sa Khon Kaen and then, syempre, ang kanilang swimsuit competition. So, yun yung mga aabangan natin ngayon linggong to. Tapos, preliminary naman for Miss and International Queen at saka finals naman sa Sabado. So, yon Kila Kurt sa susunod na linggo pa. Kasi after nila ng Khon Kaen, babalik sila ng Bangkok sa Saturday yata or sa Friday, babalik na sila ng Bangkok. Parang limang araw lang naman sila sa Khon Kaen. Tapos babalik sila ng Bangkok and then iba na yung hotel, then another activity. So, yon. So, good luck, di ba? Good luck sa ating mga candidates na lumalaban sa international, kay Ana Patricia Lorenzo at saka kay Kurt Bondat. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!